Hi! Magandang araw. Kung saan man kayo ngayon, sana ay masaya, komportable, at busog kayo habang nanonood ng bidyong ito. Ako nga pala si Joseph T. Ferraren, isa sa mga estudyante ng Section Perseus na ika-12 baitang. At sa video ito ay tatalakayin ko ang dalawa sa apat na layunin ng Lakbay Sanaysay. Lahat ng mga bagay at lahat ng ating mga ginagawa ay mayroong kani-kanilang mga layunin. Halimbawa, kumakain tayo upang tayo ay mabusog. Nag-aaral tayo upang makamit ang layunin nating maging matagumpay sa buhay. Nagsusulat tayo ng mga love letters upang maipahayag ang ating mga damdamin para sa ating mga minamahal. Katulad ng mga nasabi ko, ang Lakbay Sanaysay ay mayroon ring layunin na kailangan nitong makamit. Ngunit bago ko talakayin ang dalawang layunin, alalahanin muna natin kung ano ang kahulugan ng Lakbay Sanaysay. Ang Lakbay Sanaysay ay isang uri ng sanaysay na nagtatampok ng kultura, magagandang tanawin, damdamin ng manunulat, at marami pang iba tungkol sa isang napuntahang lugar. Isa sa mga layunin ng sanaysay na ito ay ang pagtatala ng pansariling kasaysayan sa paglalakbay, tulad ng espiritualidad, pagpapahilom, o pagtuklas sa sarili. Nangangahulugan nitong ang Lakbay Sanaysay ay magsisilbing bagong perspektibo sa mga bagay-bagay sa napuntahan mong lugar. Alam kong pamilyar kayo sa mga katagang soul searching at sa mga sinasabi ng iba na hahanapin ko muna ang sarili ko. Ang nabanggit kong layunin ay isang magandang rason upang simulan na nating magsulat ng Lakbay Sanaysay habang tayo ay nagso-soul searching. Maganda itong gawin upang ang mga bagay na ating natuklasan sa ating sarili at lahat ng ating naramdaman habang tayo ay naglalakbay ay hindi natin makalimutan. Ang huling layunin ng sanaysay na ito ay ang pagdodokumento ng kasaysayan, kultura at heograpiya ng isang lugar sa malikhaing paraan. Minsan kasi, napaka-boring magbasa ng pagdodokumento ng kasaysayan, kultura, at heograpiya ng isang lugar. Kunyari, naglakbay ka sa Bohol at pumunta ka sa Chocolate Hills. Nagsulat ka ng sanaysay at ang isinulat mo lamang doon ay, ang Chocolate Hills ay matatagpuan sa Bohol. Ito ay isang lugar kung saan maraming burol at maganda ang tanawin.
Wasto nga ang iyong mga isinulat, ngunit ang tanong, kawili-wili ba itong basahin? Kaya nga, napaka-importante na masunod ang layunin na ito ng Lakbay Sanaysay. Yun na nga, at tapos na tayo sa ating talakayan. Sana ay naintindihan nyo ng mabuti ang dalawa sa layunin ng Lakbay Sanaysay at ang mga kahalagahan nito. Hanggang sa susunod, paalam!